Shout out po sa mga batang nineties dyan at sa mga laking probinsya tulad ko. Ako nga pala si Paula Gawat. Tara, samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Nasubukan mo rin ba noon yung pagdadamo kahit tirik ang araw? Naalala ko nung elementary ako, no? Tuwing weekend, yan yung <laughs> assignment ko sa aming bahay, ang magbunot ng damo sa aming bakuran. At pagtungtong ng high school ay meron kaming tinatawag na E C A P, kung saan isang araw ay pinaglilinis at pinagdadamo nila ang lahat ng estudyante sa eskwelahan. Merong naka-assign sa'yo na isang metro hanggang tatlong metro ng lote na puno ng damo. Gumagamit pa nga ako nun ng panggapas para lang maalis yung mga talahib. At siguro naranasan nyo rin ano, yung pagtatanim ng gulay sa school. Pagandahan pa kami nun ng mga taniman or yung garden plot. Kailangan diretso at malinis, kaya magbubungkal at magdadamo ka talaga araw-araw. Bakit nga ba tayo nagtatanggal ng mga damo sa ating bakuran, lalo na sa ating mga taniman? Hindi lang dahil ito'y pangit tignan, dahil masukal na yung lugar, ano? Pero dahil ito ay nakasasama at nakasisira sa pananim. Paano? Una, nakikipag-agawan ito sa sustansya ng lupa. Pangalawa ay kapag marami ng damo sa isang tanim ay hinaharangan nito yung sunshine ano, na kinakailangan din ng isang tanim. Pangatlo ay hindi rin nakakadaloy ng mabuti yung hangin sa paligid nito. Pang-apat ay nag-iimbita ito ng samot-saring nakakasama at nakakasirang peste at insekto na pwedeng tumawid doon sa pananim. At panghuli ay ito ay nagsisikret ng mga kemikal na nakakadamage sa halaman. Ang damo ay masama at mapanira sa mga mabubuting halaman. Bakit nga ba ito yung topic ko ngayon, ano? Dahil sa ating ebanghelyo ngayong araw, sa Matthew thirteen verses twenty-four to thirty, ay ginamit ni Jesus ang isang talinghaga tungkol sa mga damo sa triguhan. Ginamit niya ito para ituro sa kanyang mga disipulo na habang ang Panginoon na siyang master na nagtatanim ng mga mabubuting binhi, ay nariyan din ang isang kaaway na ang layunin lamang ay ang magtanim ng masasama at mapanirang damo. Ayon sa Matthew thirteen verses twenty-six to twenty-eight, nang tumubo ang trigo at magkauhay, lumitaw rin ang masasamang damo. Kaya't lumapit ang mga alipin sa puno ng sambahayan at sinabi rito, "Hindi po ba mabubuting binhi ang inihasik ninyo sa inyong bukid? Bakit po may damo ngayon?" Sumagot siya, "Isang kaaway ang may kagagawan nito." Kaibigan, kailangan nating i-acknowledge na sa buhay na ito ay may masasama at mapanirang damo na itinatanim ng kaaway, the devil.
Para tayo ay pahinain sa ating pananampalataya at para tayo ay ilayo sa saving light ni God at para harangin ang guidance ng Holy Spirit sa atin. May mga subtle ways ang kaaway para mag-invite sa ating buhay ng mga samot-saring mapanirang bagay. Things that can damage our hope, our faith, and our soul and spirit. Kaya maging mapagbantay at maging mapanuri sa mga bagay sa iyong isip, sa iyong puso, at sa mga iyong ginagawa. Pati na rin sa mga bagay na iyong natatanggap, nadidinig, o nararanasan. At tandaan na kapag ito'y mapanira, ito'y galing sa kaaway. The other day po, ano, my daughter, upon recognizing that she made a mistake and she had been disobedient, she expressed something to me in writing. So, nakalagay doon, I am a bad person. Tapos puro mga sad face, ano? I am the baddest in the entire whole world, sabi niya. So ako, I had to quickly correct that, ano, and I told her that she is good and God created her good. Tapos sasabihin niya, but I did bad things, ganyan. And I told her that sometimes there are things that we do that are bad. The action is bad, but you are not. And I said to her, the enemy wants you to believe that lie and plants fears in your mind and in your heart. So, nung naliwanagan siya, kinuha niya yung papel sa akin, dito yon, kinuha niya at kinampol niya. Kinampol niya ng maigi at tinapon niya sa basura. Pagkatapos, kumaha, kumuha ng isa pang uling papel. Tapos sabi niya, I'm gonna write all the, my fears here, sabi niya. So, drino niya lahat ng mga bagay na kinakatakutan niya, pati yung image ng kaaway. Pagkatapos, pinunit-punit niya yung papel, pinunit niya hanggang maliliit na piraso at niyupi-yupi niya uling <laughs> ganyan. At tinapon niya sa basura. As a manifestation from her that she will not believe those lies and those fears planted by the enemy. And you can do that too, my friend. I pray na naliwanagan din kayo through this short reflection video. Click the like button and share this to your friends para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.